Tingin mo na ng mukha. Tingin ng mukha. Oo. Kawawa naman. Naku, naku. Kasi ang cute eh. Ate Gwen, kausapin mo, Ate Gwen. Bili-bili para malinis.
Sabihin Bika, bika, bi.
Tsaka sa... Ayun na.
Ay.
Tingnan mo mukha, solid. Yung solid yung mukha. Bilog na bilog. Mukhang hopya. Tingnan mo mukhang biik. Mukhang baboy yung itsura. Tingnan mo, tingnan mo. Ano, tusok pala niya.
Panoodin na natin.
Teka, tingnan mo natin itsura. Ang kaya na, ang cute oh. Gwen, tawanan mo. Gwen, tawanan mo. Gwen, tawanan mo. Ayoko na nga. Ano tawanan? Tingnan mo yung mukha. Ah. <laughs> Ay, puta na. Oh, lalaglag na oh. Hindi. Tingnan natin yung mukha mo. Tawanan mo, tawanan mo. Hawakan mo yung camera, oh. Hawakan mo, oh. Hawakan mo. Hello! Si Chelsea nagka-camera.
Ako natikin na camera.
<laughs> Hello, hindi pwede. Oh, yun, mag-hi ka sa camera.
Hi, camera. Hi, camera.
Layo mo. Oo. Yung mukha mo, itapat mo.
Hi, Chelsea. Ding, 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 ding.
Dito, tapat mo. Oh, tinapat niya po. Hello, nandito ako sa camera. Oh, ikaw naman daw tumapat sa camera. Hello. Eh, kinain ang camera.
Hello.
Hello, nandito kami ni Dad, pati ni Mom.
Andito kami.
Kami kumukuha. Oh, ikaw naman daw, ikaw naman daw.
Hi, hello, what's up, Ate Gwen?
Hello. Uy, nakikita ka niya dyan. Tapat mo yung mukha mo.
Hi, Chelsea.
Oh.
<laughs>
Hi, Chelsea.
Oh, parang ito nasa camera, oh. Oh, si Chelsea naman.
Yan.
Hello! Ako si Chelsea.
<laughs> Tabato yung mukha.
Hello! Hello!
Tutang sapaw.
Hello! Oh, siya nagka-camera.
<laughs>
Oh, ikaw naman daw, Ate Gwen.
Hi, Chelsea.
Oh, ikaw naman, Han. Tapat mo naman yung mukha mo.
Panghi. Panghi ng pipi. Tingnan mo na akong maihi.
<laughs> Pipi. May ihi talaga yan. Diaper yan.
Oh.
Wah, sinipa.
<laughs>
Oh, hello ako. Nasa camera. Ikaw naman, ikaw.
Susubo yan.
Ikaw, Gwen. Kita ka niya sa camera. Ay, si Ate Gwen, oh. Oh, si Ate Gwen, oh.
Huwag mong ganyanin.
Nakita mo. Baba mo yung paa.
Ayan, nakuha kita. Susubo na yan. Tingnan natin. Nakakatawa yung isubo, oh, di ba? Natito Tessa.
Lawin mo, Gwen.
Ay! Nataki sopaw.
Hi.
<laughs>
<laughs> Oh, ang galing ka. Baba mo konti yung paa ganyan.
Yung kamay ko na ano.
Sabi mo isang kamay, alis mo ito.
Hindi, ito parang may tahi.
Ayun, si Ate Gwen, oh.
Gwen.
Masyado malapit, di niya makita. Ayun, oh, si Ate Gwen, oh.
Gwen, urong.
Si Ate Gwen, oh. Kita ka niya, oh.
Ooh.
Lumayo ka konti. Uy, kinasan si Ate Gwen. Oh, tama na, tama na. Tama na, tama na.
Lalo kanina.
Tama na.
Me, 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 me. Me, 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 me.
Ayun, tumingin ka sa kanya.
Video yan?
Oh, tama na.
Video yan? Ano yan?
Bye-bye!
Video yan? Bye-bye!
Bye-bye! Han, bye-bye ka.
Bye!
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 Oh, bye, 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 bye.
Bye-bye!
Bye!
Baba mo ganyan, oh.
Hi!
Bye-bye! Bye-bye! Oh.
Dito na sa video yan, game.